<laughs> Nakabili na kami dalawang sako. Ito, oh. Ito yung isa. Ayan, sa likod yung isa, oh. So, hindi ko natapos yung video doon sa kiskisa ng palay. Kasi pagkarga nila nung ano, pagkarga nung unang sako, bumagsak tong aking cellphone. Buti na lang nasa loko. Kawawa. <laughs> So, yung dalawa kong <laughs> mga julalay. Yung dalawa kong kasama. Ayan. Bayad kasi nga niyaya akong sumama. Sabi ko, so ajis man ni Alice. So chokong ajis. Ayan. Bumili sila ng ice cream, ice drop. Ayan. Tapos sa taas sila sumakay kasi nga, ayan oh, inalis ko yung upuan kasi ayan oh, dalawang sako. 1,000. Sana bago ito. Oh, huna ko choco ang bakalon nindo. Choy.
Iba man.
Pakwan pala. Pakwan.
Hindi mo bagan sira man pakwan.
Pang-aki.
Minsan ko yan. Ano.
Namit bulong.
Saka dai matabang, baka matamis.
Oo. Ano, akala ko choco.
Nagpamulino ka?
Dai po, nagbakal ata dyan kapay islaw.
Ang daming ata.
Iyo po, ta orawan daing init. Ayan guys, let's go. Ayo po. Choy. Up. Tara na. Uy, ang basura mo, Choy! Dakupon ka kang Kapitan Igdi. Dai yan.
<laughs> Dai man na ang
Oh, dali. Ta dai an. Sige na, paluway-luwayin na.
Hayo!
Anong hayo?
Chika!
Anda, ta ipatong ta ang camera. O, mana, tatuwangan.
Ako na.
Alalayan na duman sa inutan.
Pero katot.
Taputi, one, two, three.
Dai ka man tao. Ay. Alala. Do it.
Oh.
Atras lang.
One, two, three.
Lahat. Atras lang.
Pag-abot duman sa itahaw, kontrolon mo ha.
Watch me, watch me.
Watch me, Nini. Oh, one, two, three. One, two, three. Oops! Luway. Luway dyan.
Aray ko, kaso naman.
Anak yan eh.
Oh, raga.
Sabi na kay hali mo, matagas naman. Ha? Patungan mo ulit kay ano, pag nahali mo, patungan mo ulit kaning pahuros. Nagagamit ko kay brain ko.
Wala ka pa may brain.
Ako beauty lang.
Ita, patong mo nga niyan dyan, agyan!
Ito nga ni Noy.
Ano man yan?
Ano man yan? Kapo.
Hi, guys!
Oh, yan na ah. Hindi mo lang iagi. Dali. Na.
Papasin-pasin.
Halat, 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 halat.
Oh!
Pangilad ka.
Pangit mo.
Pangilad ka ang pangilad.
Hello, guys!
Oh, dali. Halat, halat, oh, pa.
Mag-alalay ka. O, di pa, ganyan ni matagas gayo.
Yun na.
Mag-alalay ka na lang. Makaskaso ni. Oo!
Tuwangan ta ka, tigsaro kita.
Dumaday! Mas lalong day mababalance!
Ano pa lang gibuhong ko?
Diyan, mag-alalay kas na dyan!
Araw ka ni.
Hoy!
Araw ka ni.
Patangod!
Ano tangod?
Patangod yung puso, alala yung di maghuros na maray!
Oh, sige na.
Ano na si Mami? Ano gunaan?
Maribukong ka. Halat, halat.
Nga daw?
Halat.
Malit pa lang ako eh.
Malit ka pa lang ay mataba ka na. Kaya? Kaya mo? 1, 2, 3. Kaya mo na? Subukan mo ang ano, ang kanan.
Aray ko.
<laughs> Ah, ang hirap. Tingnan mo yung daanan namin, di pa tapos. Oh, andun na si Kuya. Tapos andun yung bahay namin, oh, layo.
Yo, sa iba!
Ha?
Cellphone ko!
Nasa bulsa ko. Sige na. Hininga lamang, Kuya. Ako ang hiningal. Grabe ang pahinga, oh. <laughs> Ayan ang aking mga kambing na ibebenta ko na. Ayun yung turo, oh. Ito magnanay. Ito kapatid. Nasayang yung kalamansi dito, oh. Nabangga yan ng baka. Namatay. Tapos dun, oh, isa. Sayang yung mga kalamansi. Oh, ayun na si Kuya. Pumasok na sa yungib. <laughs> Everyone, welcome back to my vlog. Hello, hello mga mamshi, mga ka-farming. Magandang hapon. So ayan, nakabili na tayo ng pagkain ng mga inahing baboy and andito na tayo sa farm. So hinihintay ko lang ang aking pamangkin dahil yung tricycle ay sa kalsada lang. So dito papasok, gagamit kami ng karmatilya. So hinihintay ko lang si kuya. Kinuha niya yung karmatilya. And mainit. Yan, mainit pa. Ang lakas ng hangin, habagat, pero maalinsangan ang ano, ang singaw ng hangin. Kaya ayan oh, mahangin pero pawis. Wait natin si kuya. Ayan na. Kita ba? Pakita ko sa inyo guys. Kita na ba? Ayan. Ayan oh, padating na. Ayan oh. Kinuha niya yung sakayan ng aming... Oh, ano yan? Kung saan-saan nakatingin. Oh, me daw. <laughs> Nako, nakita na naman ng kambing si Papa. Pag makita ng mga yan si Papa, ayan, nagtatawag na. Tinatawag nila si Papa. Ah. Oo. May dara ba gano'n yan pala?
Palaso.
Ah, akala niya gayud ita pa naayos.
Ay, sinabi ko.
<laughs> Ano ang sabi mo?
Pa kay araw ko.
Okay. Ay. Hi, kuya.
Hi.
Kuya Puging Masipag. <laughs> Sabay hingal. <laughs> May bayad yan, guys. 10 pesos per sack. So, 20.
Ano? Ha? Sarong sako pira?
10. So, may 20 ka pang siomai.
40.
<laughs> May, oh, grabe na yun.
Magabat.
<laughs> Nakatipid na nga tayo. Para din tayong bumili ng ano ah.
Ano pa mo urag?
Kikipagtalo.
Sabi niya guys, sa kilo
Ah, si kuya ang nakaisip niyan. Ayan kasi yung daanan namin, oh, bagong semento. Ha?
Dapat nilagyan mo pa kuta pang pahurot.
Hindi pa. Oh, magdadagdag pa talaga dyan niya. Matapal pa dyan.
May nanganing.
Hindi, isang sako. Ang tira dito, eh, dito hindi pa na semento. Ang isang tira dito, ang tira dito, lalagay doon. Tara na.
Meow, dulag na. Wait, dulag!
Huwag ka tumakbo.
Yaw na ko! Hala! Hala! Hala!
Ah, ka. <laughs> Si Riwayon kaya. Pasaway.
Uy, di ko tano are, naayos.
Ang alin?
Ito.
O, kaya ta na yan.
Bahala kayo problema.
Kaya ta na yan. Sige. Isahod mo. Kaya ta na yan. Sige, itapat mo.
Itapat mo gitna.
Yan!
Ituwad. Ituwad mo. Ano kasi dito?
Ano yan yan sira?
Sige, doon ka sa kabila.
Teka na,
Tigkabilaan tayo. Hila. One, two. Pati tricycle sasama. O, ganyan na lang, oh. Ano mo lang tuta? Hindi mo na pagtulak ko. Tara. Dali. Noy, patawag, Noy. <laughs> Hindi po. One, two, three. Ayun. Salamat. Sige na.
Salamat po. Sige na, palitan kita. Ika naman.
Akong mausog.
Be, ako! Sayang naman kang ano ba?
Sayang kang bayad.
Baka 10 na lang.
One, two, three. Takbo! Grabe. Grabe ang ano ni Kuya. Grabe ang intermission number ni Kuya.
Aray ko,
Ay, ayan tinatawag na magpasikat sa puno ng langka. Ay na, garahe ko na ang tricycle. At ako'y uuwi na din sa gitna ng kaya. One, two.
Kaya?
Up. Ay, asa na si Papa? Iniwanan ka.
Oh, baga dyan, oh.
Takbo-takbo pa, dandahan. O, dyan na muna. Ay! Ay! Dadalagan ka kaya?
Natuwal na kasi ako nigdi.
Siyempre, oh, mas magabat i Thanos. Steady mo, ano, sa taas, Noy. Tahaw. Angata. Oops. So, yun na, yun na.
Pahinga lang muna ako.
Hala, tay, baba tangon aya. Ako nang mababa, ako nang mababa.
Sabi ko ulit, mag-ano ka lang. Yung dati.
Anong dati?
Yung maano ka lang, maalalay. Si Mami, dahil tao.
Dito magano?
Di po lang ni Mami, kasi bago oras, daka niyo. Arno.
Huwag ka na magreklamo. Oh, oops! Alalayan na ya.
Ako na. Dalawang pasakay tapos buntot tayo ko.
Wow. Para 20 ang bayad. Baka sobrang higos naman niya ang 20 ya.
Kulang pa nga yun.
Ha?
Kulang pa.
Oh, me, dami. Ha?
Atod mo ko na.
Sain? Ihatod ta ka sain? Sige na, tay hatod ta ka.
Dek kan maka
Kaso di ko to ayos duman. Paano to?
Iwalat muna an duman sa may kusina. Tama duman pa man si Papa. Ay, dai na an. Sa may tangkal na to pa?
Yeah.
Ipalis, sa tangkal na ya. Tama palis ka yan sa ano, drum.
To ayam duman.
Ilaag mo lang sa may bintana. Isang ano pa, oh, isang sako pa ng semento, oh. Para medyo mag-flat doon, hindi pa bulusok. Ito okay to, oh. Maganda pagkagawa, hindi bulusok. Ganon din dito, oh. Dapat makarating doon sa may haligi na yon. Alalay lang. Isang sako pa. Pa, dapat hanggang duman sa may haligi na to, alalay, no? Bakong bugsok. Mapanpan ka. Tas masimento ka pa duman, oh. Arog ka ni, sarong sako. Ayun na si Kuya, oh. Ang lakas. Kayang-kaya na ang isang 50 kilos lang naman yan. Lang naman. <laughs> 50 kilos. Mga bago man siguro ata duman. Sinabihan ko atos paypay. Iya ko, subago ang tao ko pay. Bago ngayaan. Sarado sinda, pero yaon siya duman, nagpapakarhay kang, ano to, traktor. Tapos yaon sa sarong boy. Di nagbuhay ang taldok mong ano an, kawayan. Ayan na si Kuya, oh, bumalik na. Ihatid ko pa yan pabalik doon sa bahay ng mga pinsan. Doon kasi sila naglalaro. Nag-e-ML. Niyaya ko lang. So, ihahatid ko daw siya doon kasi. Ayan, andito na kami ni Kuya. Ihahatid ko siya pabalik doon sa bahay ng aking pinsan. Sa kanyang mga pinsan. O, sige na, hawakan mo ya. At ako mag-ano na. Ay, dapat sana pala. Kaya lang kung dito ako dadaan sa likod, paano ba mag-turn around?
Bako, diyan kita maagi sa ano,
Sa harap. Kasi walang U-turn. Walang U-turn sa likod.
Duman man talaga kita maagi, tas duman nga ni talagang sabi ko.
Parang tumutunog ang ano natin. Tambutso daw yan sabi ni Papa. Maluwag. Dapat kan maayos. Ipasok pa naman bukas.
Ikaw lang? Ikaw lang, sapat na. Ayan. Puto ko na. Ihatid natin si Kuya.
Diyan kita maagi mi sa dire-diretso.
Alat ka, wala yata akong pambayad sa'yo. Okay, kami dito. Alat ka. Wait lang, mapabarya kita.
Yun na yan, may duman sa babakalan ko, may barya man lang.
Ay, maduman pa pala. Ay, igwa pala na akong barya. Oh.
Ano tayo?
Ayan, may barya pala. Uy, magas naman kita, Kuya, bukas. Kaya huwag niyo akong inuubusan ng pera.
Ikaw nagsabi.
At bibili pa ako ng feeds. Ayan, bayad sa baggage. 10 pesos per sack. <laughs> 10 pesos per sack. Dai man kita pwede yan sa likod. Dai ako maka-U-turn.
Saan kita maagi?
Ang highway.
Sige.
Dai kita maka-U-turn. Wala ako. Walang ano dyan.
Sala man sa agi mo.
Ha?
Diretso mo na kud man, ta bakalan ko, tas pabalik.
Saan na bakalan?
Duman sa tigsabi ko sa may
Maglakad ka na lang, ya. Patagalin mo ma ako. May magpakain pa akong mga aso.
Sige.
Papakain pa ako ng mga aso. Magluluto pa ng dinner namin ni ate. Ano kaya ulam? Baka akong maisip na. Hindi ka naman nagsasalita.
Yan, guys. Yan, guys, oh. Ayan, oh.
Ayan, bye-bye, kuya.
Bye, mabakal ako.
Salamat sa pagsama sa amin, guys. Bye-bye. Ikaw, Bunso, dai ka pa mauli? Bye. See you again next time.